Ah! G T A! G T A ni! G T A ni, bye! Morning, sir! Woo! Good morning! I told you! Matrix lang ni! Di mo mo sa kuha, ha? <laughs> Hoy! Ah! Catch me if you can! Catch me if you can! Players. Yes po, magpadaplin po. <laughs> Morning! Undang! Undang! <laughs> Char, muna ko bla. Nahadlok jud ko, nahadlok jud ko. Lord tabang. Morning, sir! <laughs> Fuck me! Fuck daw! Then fuck me! Morning, sir! Good morning! Sir, good morning po. <laughs> Ay, oh, daplin ko, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Love you, sir. Pero di gyapon kumuhunong. <laughs> Ay! Ilang daghanag players ay. Sir, ay, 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 ay. Ay, nadakpa na jud ko.
Baba! Baba!
Ay, ay, lang panghapang.
Ganina ra ka ba?
Ay, lang panghapang.
Ganina ra ka ba?
Ay! <laughs> Kadali lang, kadali lang.
Ganina dahil naka ka-live ka ma'am?
Yes po, naka-live po. Live na live. Live na live. Kasi pangalan, Sir Yamo. Sa to? Sir, naka-live ni guys, naka-live ni tanan. Watch and learn. <laughs>
Naka I D, ma'am?
Wala lagi, sir. Wala to, wala ko tanan.
Ano wala man kay I D?
Wala, nilakaw ko diretso, sir.
Unsay imong ano nga nagkuan ka? Ano imong good kung mag live live ka, ayo gi gi kuan ang security sa mga kuan.
Yes. Unsa man?
Imo man gi counterflow. Yan, kabalo ka nga ang mga nagkuan sa imuha gipahunong na ka, wala ka nihunong. Kabalo ba ka nga kana siya? Di, bawal na siya.
Kabalo ba ka, sir, nga naa lang ta sa Matrix?
Unsay matrix ha? Ambay mga I D, ma'am.
Wala kay ko'y I D gina. Wala ko'y I D, wala ko'y lisensya, wala ko tanan, sir. Saan man nato na? Ay, i-add na lang ko sa Facebook, sir. <laughs> Wala, nagmotor-motor lang jud ko, sir.
Na kabalo man ka nga bawal, gibawalan na makaasa ka na
Kabalo man pud ko nga naa ta sa Matrix. Saan man nato na? I am being escorted right now.
Yeah. Fear really is just an illusion, sir. Uh, brother Chris Brand. Dali lang. Okay, guys, mag magbabay sa ako sa akong mga followers.
Oh.
Sa ba guys. Bye-bye sa, sa karon because I will be apprehended finally. Mubalik lang ko. See you next mission. Bye-bye.